Hindi ko malilimutan ang aral na ibinahagi nila kay Abra, na hindi mo matatalo ang iyong makapangyarihang kaaway sa pamamagitan ng dahas. Dapat gamitin mo ang dunong mo sa batas para maisagawa ang iyong paghihiganti.
Norman, may good news ako sa'yo. Yung kakilala kong hacker, napalitan niya yung personal information mo. Galing dun sa database ng dati mong school. Ibig sabihin nun, makakapasok ka na ulit gamit ang bago mong pangalan. Mas maigi na yan. Mas ligtas pag walang makakatrace sa'yo. Kaya dapat ipangako mo sa akin na na walang ibang makakaalam ng totoo mong pagkatao. At ako lang ang makakaalam ng tunay mong pangalan.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa?
Mula ngayon, ako na si Abraham Espiritu. Isang masugid na iskolar ng batas. Sa isip, sa salita, sa gawa. Hindi mo makikita ang tunay na halaga ng isang batas sa ilalim ng isang mapanlinlang na liwanag. Masusukat mo lang ito sa isang mapanuring kadiliman.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.